Hello mga kasari, mga katindera, katindero ko dyan. Magandang hapon sa inyong lahat. At ngayong hapon ay magre-repack tayo ng ating Sanrio. Ito, nabilang ko na siya. Tig 100 ang isang balot. Babalutin natin mga kasari ang ating nirepack na Sanrio. 100 pieces ang isang plastic. At ito na yung dumating kanina na hinihintay ko. 1 kilo siya mga kasari. At ang presyo niya ay 300 lang bigay sa akin. Kasi dapat 350, kaya lang yung nag-order nito ay yung manugang ko. Hindi na niya ako siningil sa shipping. Kasi marami ang kasama nito. Ewan ko kung ilang kilo ang in-order niya na iba-iba ang may-ari. So, hinati-hati namin yung shipping fee. Pero ako, hindi na niya siningil. Kaya itong akin ay 300 pesos lang mga kasari. At marami tayo mariripak nito. Sigurado akong malaki ang tutubuin natin kasi dati nagrepack ako ng 1 kilo, inubos ko siya. Yung kinita ko doon, mahigit 2,000. Oo, mahigit 2,000 yung tinubo natin doon sa 1 kilo. So ngayon, sure ako na malaki ang ating tutubuin. Yun nga lang mga kasari, ano, syempre hindi siya fast moving gaya ng ibang paninda. Months din ito bago maubos. Kaya lang, syempre kahit paano, may kita tayo at mabili ito sa mga bata. Lalo na ngayon pasukan. At saka, dati kasi, ginagamit lang ito pantali ng buhok. Pero ngayon, may bumibili na dito sa akin na ginagamit sa ano, sa mga gulay. Sa mga gulay, pinatatali nila gaya ng mga sitaw. Ito na lang yung nagawa ko. Kasi dati, nagre-repack ako, bumibili talaga ako ng plastic na ano, yung anong size ba yun? 4, ay 3x4 o 3x5. Yung medyo makapal, kaya lang medyo mahal din yun. At saka ano, gumagastos pa ako doon ng stapler. Kasi stapler ko pa siya. Pero ngayon, na-discover ko na pwede naman pala ganito lang. Itatali na lang siya at saka ano, sasabit. Yun na lang yung ginawa ko para less na tayo sa gastos mga kasari. Ito na lang. Papakita ko sa inyo mga kasari yung mga nairepack ko na, yung mga colorful ko na Sanrio na nairepack ko na kahapon. Nairepack ako kahapon. Yan ang mga iba't ibang kulay. Kaya lang mga kasari, ito ay matrabaho. Siyempre, patay oras tayo dito sa pagre-repack. Kaya lang, pag wala naman tayong ginagawa, ito na lang yung Para may magawa naman tayo maghapon. At saka, nanood ako ng live ni Kasaring tinderang vlogger ng Samar. Shout out sa iyo, Kasari. Ang saya ng live mo kasi mga sikat na mga vlogger yung bumisita sa iyo. Alam mo, hindi ko pinapalagpas yung mga live mo kasi natuwa ako sa iyo. Nakaka-inspired ka. Kaya nakikinig lang ako habang nagla-live siya kanina. Gusto ko lang makinig. Paminsan-minsan nagko-comment. At kasi, ano, may nag-deliver sa akin kanina. Hindi ko pa yan nabidyohan. Nag-deliver ng Unilever kanina, may dumating. Pero yung isang ahente ko, walang, hindi dumating. Pero kaunti lang yung dineliver sa akin ng Unilever. Halos kalahati yung wala. Siguro out of stock sila. Kaya kaunti lang yung dumating kanina. Tsaka yung delivery ko ng mga noodles, walang dumating. Mag-ano na, mag 3 weeks na na walang deliver. So, kaunti na lang yung aking mga noodles. Siguro, mamili na lang ako talaga sa bayan pag next week na wala pa. Mamimili na lang ako sa bayan. At ito na, mga kasari, ang ating finished product. Ito ang kulay black. Tig-10-10 lang ang aking nirepack muna. Ay, nako, nakakaduling yung pagre-repack. At saka ito yung assorted na kulay. 10 din. Mayroon tayo ditong dilaw, 10 din. At saka itong ating kulay pink, 10 din siya. Tsaka itong kulay green, di ba, mga kasari? Ang ganda tignan kasi colorful siya. Iba-ibang kulay. Kaya natutuwa ang ating mga bata nito. Kaya isasabit ko siya doon sa kabilang pwesto. Doon sa dugtong ng aking tindahan. Nandoon kasi yung mga ibang paninda ko. Oh, tig 5 pesos lang ang isang balot nito, mga kasari. At i-update ko na rin kayo daw sa aking mga dineliver kanina sa akin nung ano, nung Unilever, mga kasari, na kaunting-kaunti lang. Meron tayo ditong Domex na 140 ml. Tatlong piraso. Hindi ko muna sasabihin sa inyo yung price nito kasi ano yun, titingnan ko pa yung resibo kasi ito bago pa lang sa akin. Ngayon lang ako nagtinda nito. At saka meron tayo ditong anim na mayonnaise na 80 ml.
Anim lang siya. At meron tayong cream silk na isang dosena. Kulay pink at saka itong kulay green, isang dosena din. Meron tayong cream silk keratin, isang dosena din. Meron tayong Sunsilk na isang dosena. Ito yung may promo na buy 11 get 1 free. Dalawang Dove na 90 grams. Ito bago lang sa akin, ngayon lang ako magtitinda nito. Saka ito lang mga kasari, ang Surf Popcorn na charcoal fresh. Halos kalahati ang wala sa in-order ko. Siguro wala silang stock kaya ito lang. At saka meron tayong Pond's Age Miracle. Kumuha tayo para sa ating <laughs> sarili. Ang mahal pala nito. Day cream siya mga kasari. Subukan natin kung gaganda ang ating pagmumukha nito. Kasi tumatanda na tayo. Pond's Miracle. Age Miracle. Ewan ko kung babata tayo dyan. At yung aking binayaran ay ano lang mga kasari, 800, kita ba? 858 lang. So yung ang ano namin noong nagpabook dito yung ahente, mga nasa 2K ang aking order, pero ito lang ang dumating. Kaya ito na lang muna. Next week nandito din yan. At subukan natin mag-order ng iba pang mga paninda. At yan na mga kasari, hindi ko na isasabihin sa inyo mga price nito kasi nagmamadali tayo. At yun lang mga kasari ang aking update sa inyo. Yung pagre-repack ko ng Sanrio at itong dumating. Hanggang sa muli mga kasari, don't forget to subscribe, like, at share ng aking mga video. At paki-click na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. Bye mga kasari, God bless!